Hello, good morning, good morning. Pagkatapos ng New Year, marami pa rin nagpapadala rito. Tingnan natin dito mga ano, titinda ng alahas, pero konti na rin tao. Mga titinda-tinda, ayan, mga ganon. Diba, mga ayan. Marami pa rin bumibili ng ano. Marami pa rin bumibili ng alahas, no? Oh, nalangaw. Kasi makatapos na ng New Year tsaka Pasko eh. Kaya ano, wala masyado. Ay, doon marami. Doon maraming bumibili. Ito yung mga Pilipina rito. Dimas Gold. Mga ano. Konti lang. Oh. Malinaw siya na ano. Mga Pilipina. Lahi. Ito maraming bumibili rito. Mga silver. Ito mga ano. Hanap tayo ng ano, internet. Baka may internet dito. Sige, guys, pinapakita ko lang sa inyo. Pagtapos ng New Year, bago New Year tsaka Pasko, wala masyadong tao dito sa Batha. Wala din yung nagtitinda mga pagkain. Nahanap ko, wala. Saan kaya napunta yung mga yan? Ikutan lang natin guys dito sa kabila. Baka dito mas marami dito sa kabila dito. Ito, tignan natin dito. Naku, makulimlim guys oh. Makulimlim yung panahon ngayon. Kaya ano, malamig. Siguro kaya wala masyadong tao. Kasi malamig. Oh. Tapos nyo dati guys, punong-puno rito. Titinda. Ayun oh, may Divisoria doon oh. Divisoria Suki. Di ba? Titingnan natin dito. Ah, medyo marami-rami ngayon dito. Mga bumibili. Marami-rami ang tumitingin dito. Kaya ayan. Tingnan natin dito yung mga nakakatameme mga nagtitinda. Mga wala. Ah, dito may mobile dito. Ayun oh. Tingnan natin dito. Dati dito ako nakabili dati. Oh. Mukhang maraming ano. Wala masyado. Hinanap ako.
Nasaan na ba yung ganito? Titingnan natin guys yung mga kainan dito kung ano. Oh guys, oh, may Baclaran oh. Tingnan nyo. Baclaran. Para lang nasa Pilipinas ako. Diba? Oh, Baclaran. <laughs> Nandito yung mga kainan. Mga legend bars. Ito yung kainan sal. Ano? Manila X. Ito. Diyan ako kumakain guys ng lomi. Ito, ano to? Gusto niyo maglaro nito guys? So, diba? Maglaro kaya ako. Kasi mga kainan dyan, oh.
Pinoy customer number 30, please take your order.
Iba-iba. Iba-iba yung mga kainan dito. Daming Pinoy, mga Pinoy dito kumakain eh. Ayun guys. Wala yung mga ano. Wala yung